Iba-iba ang epekto ng mga pangyayari sa buhay ng isang tao. May mga karanasang masakit pero nagdudulot ng pagkatuto. Meron din namang magagandang karanasan na masama ang epekto. Ang buhay ng isang tao ay dapat nakasalalay lagi sa Diyos dahil hindi naman dinisenyo ang buhay na ipamuhay ng hiwalay sa ating Diyos. Pero may mga pagkakataon na mas nagtitiwala tayo sa Diyos kumpara sa ibang mga panahon. Isa na sa mga pagkakataong mas malalim ang ating pagtitiwala ay kapag tayo ay nasa krisis. Yun bang overwhelmed ka sa mga pangyayari at maliwanag sa atin na wala na tayong ibang magagawa kundi ang magtiwala sa Diyos. Ang ganitong panawagan sa Diyos sa ganoong sitwasyon ay hindi naman tatalikuran ng Diyos. Kadalasan pa nga ay mas lalo natin nakikita ang magagawa ng Diyos kapag nasa ganoong sitwasyon tayo. Pag wala ka ng ibang maaasahan at kumilos ang Diyos, napakaliwanag na dahil lamang sa Diyos kaya ka nagtagumpay. Pero ang kabaliktaran ay totoo rin. May mga pagkakataong nagiging kampante tayo sa ating kakayahan, nakakatagpo ng seguridad sa ating kayamanan o kaibigan, at marahil panatag sa tila maayos na tinatakbo ng sitwasyon. Sa ganyang pagkakataon, nababaling ang pananampalataya at tuon sa tao, bagay, kayamanan, at sariling diskarte sa halip na sa Diyos. Kaya masasabi natin na ang mga panahong tila okay ang lahat, kailangan pa ding mag-ingat dahil baka akalain natin na hindi na natin kailangan ng Diyos sa ganoong mga sitwasyon. Ang sabi ng Bible, sa katunayan, hindi nyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas, sapagkat ang buhay ay parang hamog na lilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Ang totoo ay hindi naman natin kontrolado ang mga bagay at sa lahat ng panahon at pagkakataon ay dapat tayo magtiwala sa Diyos. Hindi lamang sa panahon ng krisis, kundi maging sa panahon na maayos din ang tinatakbo ng buhay. Tandaan mo na kung tila okay ang lahat, nako, delikado yan. Dahil baka ang kapanatagan mo ay nabaling na sa ibang bagay at hindi na sa Diyos. Maging mapagpakumbaba sa harapan ng Diyos at laging kilalanin ang pangangailangan sa Diyos dahil walang panahon na hindi natin kailangan ng Diyos. Ang mainam, ang Diyos ay laan anuman ang ating kalagayan. Asa ka pa?